Good morning, mga amigo. What's up? Hello, Blue. Oh, nakabantay ka na naman dyan sa pinto. Three, si Snow. So mga amigo, nandito tayo. Pakita ko sa inyo yung mga alaga kong bantam. No? So, meron ulit na nagbigay sa akin. Ayan. So, trio ulit ito. So, yan ha. Dalawang hen, isang cock. Oh, ayan. Dito ko sila nilagay doon sa mini garden ko kasi total wala pa naman akong tinatanim. So magsi-seedlings pa lang ako. Ayun oh. So yan yung aking bantam dito. Eh, katulad na sinabi ko, wala akong alam kung anong uri ng bantam ito. Ayan. Ito, malapit ng mangitlog to, itong isang to. So nakakapa ko na, meron na siyang itlog sa kanyang puwitan. Ayan yung ano, yan yung cock. So nandito, meron pa ako isang trayo dito sa kabila. Ito yung aking kabila. Ito naman yung aking dating stock room. Ginawa ko na rin ano naman, oh, kaya oh, yan, mangingitlog na rin yung itim na yan. Eh, sabi nila, sabi nung nagbigay nito, yung cock daw ay Serama, tapos yung mga hen, ano ba yan? OEG, no? Ano ba yan? Yung Old English game ba yan? Tapos meron ako ditong isa pa, yan, cock. So kinulong ko kasi wala naman ako maipapares sa kanya. So, ayan. Yan yung dalawang set ng aking mga bantam dito. May nagregalo, di kaya naman na hindi natin tanggapin. Ayan, try natin magparami. Ayan. Yung ating mga bantam. So, tinatanong nga nila kung okay lang ba na meron akong manok pagkatapos meron akong aso. Baka hindi raw ba maano yung mga balahibo ng aso. So, yan yung ating itatakel sa mga susunod kong video. So, kasi itong video ito, oh, bantam lang pa tayo. Ayan na. Kasi nag-ano ako nung nakaraang tag-init, lahat ng aking halaman, dahil hindi naging maganda yung tubo dahil sa sobrang init, pinagbubunot ko. Then, dito ko muna sila nilagay. Yung itong mga bantam na ito. Pero gagawa ko sila ng isa pang kulungan. Ito ang balak ko. Kaya hindi pa sinisipag yung aking misis na tanggalin ito para itapon yung ibang laman. Pero pagka naubos namin ito, yun. Didispose namin lahat yan. Then gagawan ko ng pinto ito. Dito ko naman sila ilalagay para kahit umulan, hindi sila mababasa. So yan mga update ko sa aking alagang bantam. Yan. So yun yung nilagay ko, yung gray na cock. So, see you on my next video, mga amigo. Subaybayan natin kung ano yung mangyayari dito sa ating mga bantam na ito.